At ito na naman ako mga kababayan. Ako'y babati muna sa inyo ng magandang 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 gabi sa inyong lahat. Yung mga nagsusupport sa akin at susupport pang uli, binabati ko kayo ng magandang gabi. At ito ang una kong natagpuan. Isang dungis, sipat sa pulkan dungis ka. Ayos ang tama ni Dungis. Pero hindi siya nagitik, okay lang yan. Babawi ako susunod kung tagpo, gigitikin ko kung magigitik. At muli na naman ako nakatagpo ng isang buhangin na napakalinis. Wow! Dadahan-dahanan ko lang siya ng langoy. At baka sakali merong isda dito. Ayun, may napansin ako. Isang kanuping, sipat! Sapul kang kanuping ka, sana magitik. Ay, yun lang, hindi nagitik. Hindi yata ako makakabawi ah. Eh, ganyan lang talaga ang buhay. At ito, muli na naman akong magtsatsaga ng panilip. At kailangan makita yan lahat ng mga nakatago na yan. At ah, ito, kulambutan! Sapul kang kulambutan ka! Nagputi lang yung kabaak niya, hindi nagitik. Aba, magaraganda ang laki nito. Kasyanan. Kulang-kulang tatlong kiluhin. Ayos na ang pandurugtong. Sana meron pa ito dyan sa unahan. Para man lamang maswertihin ako kahit para paano. Labas, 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 labas na kayo dyan. Uli na naman ako magtsatsaga ng langoy at panilip. At ito ang nakita ko, isang kanuping sipat. Sapul ka dyan! At ayon, may regalong gitik. Ayos na ayos ang tama. Nakagitik din sa wakas. At sana tuloy-tuloy ito tagpo ko. Meron pa dalagang bukid. Sipat! Sapul kang dalagang bukid ka. Nabigo akong magitik siya. Ay, ganun lang talaga ang buhay. Merong gitik, merong hindi. Ya, ang lalim naman ng mga butas dito sa nasisirang kong ito. At ito pa. Sipat! Sapul kang labahitagod ka. Sos, malapad-lapad. Malapad sa palad ko.
Swerte na naman ako, may pandurudugtong na naman. Ano kaya ang kasama nitong labahita good na ito? Sana meron itong kasama. Napapansin ko ay paisa-isa ang labahita good. Samantalang napakarami nito. At ito, grupo kaya yan mga kabayan. Ito na naman, isa na naman, sapul ka dyan. Yan, may regalong gitik na naman. Ang pakakatama kay Dugis, nagitik na naman. Yuhuu! Sos, ano nang pamutas yan dito sa napuntahan ko? Talagang pamutasan. Ang ganda ng taguan ng mga isda. At ito pa, labahita good. Sipat, sapul ka dyan. Aba, nakakahalata ako ah. Ilan na napapana ko, hindi ko nagigitik. Kaya bawi naman uli. Baka sakali dyan sa una-unahan at may matagpuan ay magitik. Hop, ano nang laki ng katligo, naatras ako. Hop, kulambutan. Ang ganda ng pagkakatago mo dyan ha, sipat. Sapul ka dyan, yan. Sa wakas, nakagitik din ang kulambutan. Hay, ayos na ito. Sana may kasama ito dyan, kulambutan na ito. Para naman, garaganda ang pandurudugtong. Sa ganda ng bato dito, imposible naman na walang isda dito. Ay katulad nito, isang alatan, masarap gataan, sipat, sapul ka dyan, yan, may regalong gitik na naman. <laughs> Hay! Yuhuy, ang saya ko pag nakakagitik. Si Missus kaya, kailan ko magigitik? <laughs> Ayan, binitawan ko naman siya mga kabayan at napansin ko yung may kasama siyang isa. Ayun, malaki-laki pati nangakanuping, sapul ka dyan. Yun lang, hindi nagitik. Magkatabi lang sila kanina, napansin ko. Ayan. Ah, parehas ko sila nakuha. Maganda pati at malalaki. Pag maliliit kaya, hindi ako barabasa na pana niyan. Gusto ko yung talagang malaki. At ano na naman ito? Uy, samaral, sipat! Sapulkan samaral ka! Malapad-lapad na samaral! Hihi! Ayos sa pantimbang ito! At higit sa lahat, ayos sa pandugsong o pandurudugtong.
Ya, isang kilo. one forty ang kilo. Ano kaya ang kasama nitong samaral na ito? Sana meron itong kasama. Sana dyan lang sa unahan ay nakatarago-tago lang dyan. At ayun, dungis! Kaya lang medyo maliit siya. Ay, hindi ko ito kukunin. Tumago ka. Mahanap ako ng kasama. Ay, ito yung malaki. Dito ako sa malaki. Sipat, sapul ka dyan. Yay! Nagitik! Ang ganda ng tama. Yay! Wala man lang kagalaw-galaw. Ah, ang lalim ng butas dito. Baka may pating dito. Wala pa man ang pangontra na malunggay. At ito, may nakita ko solid. Sipat! Sapul kan solid ka. Ayos, maganda ang tama ni Solid. Hindi siya gaano nakapalag o gumagalaw. Ayun! Sa baba pala na may kulambutan o cuttlefish. Yari ka sa aking cuttlefish ka. Sipat! Sapul ka dyan! Yun lang, hindi nagitik. Medyo maliit lang siya. Uy, nakawala pa. Ang butit, hindi lagay alis. Yon! Nadalawang kalugod ng tama at nagitik. Sureball man ito, dalawang kiluhin. Mayroon pa ito dyan sa unahan. Tiyaga-tiyaga lang ng langoy. Ganito talaga ang buhay ng isang magpapana at ayun pa, mayroon pa. Isang dungis na naman. Ang dami naman dungis dito sa bahura na ito. Sipat! Sapul ka! Yuy! Nagitik na naman! Narigaluhan na naman ang gitik. At ito na naman ako. Nasa malalim na butas. Ipin ko na ito kung ano nasa ilalim nito. Ayan, may pitik! Nasa malalim na butas. Kailangan makuha ko ito. Dampot ka sa akin. Yon, malaki-laki na naman ang pitik. Dati one five ang kilo nito. Ngayon, eight hundred na lang. Jesus, ano bang nangyayari dito sa Pilipinas? Pamura ng pamura ang kalakal. Labas-labas na kayo dyan, mga nakatago. At ayon, may nakita akong dungis. Nasa malalim na butas. Ay, nagpailalim pa. Labas dyan, may aswang dyan. Yun, sungkitin ko muna siya. Papahirapan yata ito ah, nang lumabas. Kapag nakagat yan ulo mo dyan ng aswang, yari ka dyan. Ayaw mo lumabas? Bayai ka dyan. Iwanan kita. Mahanap na lang ako ng iba.
Ang gaganda talaga ng butas dito sa area na ito. Ang tataas pa ng bato. At ayon, surahan, sipat. Sapul ka dyan. Yoy, malaki-laking surahan. Surahan, masarap sa bawan. Hindi lang siya nagitik. Hindi ka na dyan makakawala. Nakalampas yung pana ko sa iyo. At sana meron pa akong matagpuan na surahan at mahal-mahal ang surahan ngayon. Dati hinihingi lang yan, pero ngayon binibili na ng mahal. At ito, solid! Sa pulkan solid ka! Ayon, naregaluhan ng gitik. Tinamaan yung nasa gitna niyang tinik. Nasaan ang kasama mo, solid? Para mapana ko na. Ayun palang kasama. Lumabas ka dyan, nagtago pa. Yun, lumabas! Sapul ka dyan! Yuhuy! Ito na lang mga kabayan ang pagbidyo ko sa ilalim ng dagat at maraming maraming salamat sa support ninyong lahat.